Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, nakaranas na ba kayo ng stuck up piston? Ayan, ito, papakita ko sa inyo paano tayo tanggalin mga boss. So kalimitan nangyayari ito dahil dito, ayan, pinapasok na siya ng tubig at kinakalawang na yung gilid ng kanyang piston. At syempre kinakalawang din yung cylinder sa ilalim, kaya doble talaga ang pagka-stuck up niya. So hirap siyang tanggalin. Sa mga ganitong mga pangyayari mga boss, sure na sure kami dito na yung piston nito is hindi na magagamit dahil butas-butas na yung gilid dahil sa kalawang. Kaya magpapalit kami dito ng lahat ng seal at saka piston. At ipapakita ko sa inyo mga boss na grabe talaga ang pagka-stuck up nito. Kahit na high pressure yung hangin namin dito is hindi kinakaya. Naitulak palabas yung caliper piston. Dahil ang ganitong paraan is napakita ko na noong nakaraang video kung paano tanggalin gamit yung hangin. At ito yung gagawin ko ngayon. Papakita ko sa inyo na hindi pwede or hindi kaya ng hangin lang ang gagamitin natin. So kitang-kita talaga natin na napakatigas talaga ng piston caliper na to. At may dalawang paraan tayo sa pagtanggal nito. Pwedeng nakakabit siya doon sa mismo sa kanyang linya at tatapakan mo yung brake pedal para lumabas yung piston, pero lalabas yung mga fluid at may puruhan na mauubos yung fluid sa tangke at magkakaroon ng hangin yung brake system natin. Since natanggal na kasi natin to, at ang ikalawa is yung gagawin natin ngayon. Kung nakikita nyo ang butas niyan kung saan nakakabit yung kanyang fluid hose is may observe nyo talaga na nasa center siya. At may malaking purpose yan mga boss kung bakit sa gitna nila nilagay at hindi sa gilid ng caliper. Pero paalala lang mga boss, huwag niyong gamitin ang ganitong technique kung ang yung piston is phenolic plastic or yung fibra or yung piston niya mismo is aluminum. So may tatlong klase kasi, steel, aluminum at saka phenolic plastic or yung fibra. Ayan, kung makikita nyo may nilagay tayong bakal dyan. So ginamit natin is yung caliper pin ng Lexus. Ayan, so saktong-sakto siya sa butas. Pwede rin kayong gumamit dyan ng mga bolts pero yung matitibay lang mga boss. Kasi kapag hindi matibay yung ginamit ninyo, eh pinupukpok nyo yan. So sa ilalim niyan is magsha-shatter, kumbaga bubuka. So mahirapan na kayong tanggalin yan doon sa kanyang butas at may puruhan pa na masisira mo yung thread ng kanyang uh, linya ng fluid. At kaya mas maigi gumamit ng matibay na bakal. So kung makikita ninyo, pinupukpok natin at napakatigas talaga. So nilalakasan ko talaga ang pagpukpok dyan mga boss para lumabas talaga yung piston niya. Hindi naman yan mabutas kasi steel yan at napakakapal ng piston yan. Pero since magpapalit tayo ng piston dito dahil uh, sure na sure na to na kinakalawang na ang gilid nito at may mga butas na. Kaya kahit na itodo mo sa pagpukpok is okay lang. At kung ma-observe nyo mga boss, unti-unti na siyang lumalabas. So may progress na yung ginagawa natin. Alam ko na may marami na nakakaalam nito na mga mekaniko ng ganitong idea. Kaya sharing is caring na lang mga boss. Kung hindi nyo pa alam at nalaman nyo ngayon, pakishare ang video na to para malaman din ng iba, para ma-educate din natin. At sa case na to, kung makikita nyo mga boss, ayan yung piston is unti-unti na talagang lumalabas. Yan, kunting pukpok na lang yan mga boss at lalabas na yan. At yun, lumabas na talaga. Ayan, kung makikita natin yung piston, napakadami talaga ng kalawang niya. Kaya nag-stack up talaga. Pati yung caliper niyan is kinakalawang. Kaya kapag nag-overhaul kayo nito, dapat linisin nyo talagang mabuti yung kanyang caliper bago kayo magkabit ng bagong piston. At yan yung Lumang piston na pinukpok natin mga boss. So walang masyadong damage siya doon sa pinukpok natin. At dito makikita natin yung kalawang talaga is nakapalibot. Di ba yung pinukpok natin na pin, yan lang yung nagawang damage. So goods pa yan. Pero kapag dito na yung natamaan, so wala na. Pero kapag okay naman, wala namang problema kapag niliha mo yung gilid. So goods pa yan mga boss. So lihain nyo lang. Tapos pag wala siyang mga bakat or mga butas, okay pa. Pero pag may butas na, palitan nyo na ng bago. At yun, matapos nating linisin ng mabuti yung loob niyan at kinabit na nga natin yung kanyang rubber boots. So yan yung nagpe-prevent na pumasok yung tubig patungo doon sa gilid ng piston. At kinabit na rin natin yung rubber seal doon sa ilalim. Ayan, so gumamit lang tayo dito ng grasa. So hindi ordinary na grasa to mga boss. So high temp to na grasa. So huwag kayong gumamit ng mga all-purpose na grasa kasi kapag uminit yan, kumukulo yung mga ordinary grasa. Kapag kumulo yan, sa sobrang init ay parang piniprito yung rubber boots mo. At magkukos yan ng deformation at sometimes mabubutas talaga yan. Sa time na to is magkakabit na tayo ng piston. So ang technique na pala na to is may video na ako. So kung gusto nyong uh, malaman yung full video nito is uh, pwede nyong tingnan sa aking profile. Ginagamit natin yung air gun at bubuka yung guma, tapos may papasok mo yung piston nang walang kahirap-hirap mga boss. Yan yung technique natin, sana makuha ninyo at uh, magamit ninyo sa pang-araw-araw ninyong pagmimikaniko. Ayan, so i-press lang natin yung piston pababa, paunti-unti lang kasi nga may rubber seal yan sa ilalim. Huwag nyong biglain, baka maipit. Kumbaga slowly at surely. Ayan, so yun, ay pasok na nga natin at goods na goods na yan. So yan yung tips natin at technique mga boss. Thanks for watching at God bless sa lahat. See you at the next video.